Hello Philippines! Mabuhay! <laughs> Napakaganda at napakalamig na umaga sa inyong lahat. Naway bigyan tayo ng maraming biyaya ng ating Panginoong Diyos. At heto na nga at nag-uumpisa na naman ang araw namin mag-ina. Napakabilis talaga ng araw, ano? Nakakaloka. <laughs> Sa mga taong busy, mabilis talaga ang araw. Pero yung mga taong walang ginagawa ay napakatagal ng araw. O aminin nyo, nakakaloka, di ba? Totoo. <laughs> At ayan na nga at papasok na ako sa aking trabaho. Kailangan natin magsipag para may makain ang aking anak. Nakakaloka. <laughs> So ayan na nga at nandito na ako sa huli kong pasyente at sinama ko ang aking anak. Malapit lang naman ito sa aming bahay. Katatapos nga lang nila manginain ng french fries dyan. At ayun na nga at tapos na kami magpasyente at pauwi na kaming dalawa. Inaaya ko nga siyang magpunta ng palengke kaya lang tinatamad siyang maglakad. <laughs> At napakadami niyang dahilan, nakakalokang bata, tinatamad. Kaya siya mainit, masakit daw ang kanyang paa. Naku Lord, ang anak ko tinatamad kaya napakadami niyang dahilan. Kaya ihahatid ko muna siya sa bahay bago ako mapunta ng palengke. At syempre dadaan muna ako para tumaya ng alam nyo na, barbaring mga bak. <laughs> Araw-araw akong tumataya. Malay mo, yumaman kaming dalawa. At habang naglalakad nga kami dyan, napansin ko ito. Napaka-cute. Ang liit-liit, nakakaloka. Parang laruang pambata. Sobrang nga akong naaliw dyan. <laughs> Kaya lang hindi ko alam ang tawag dyan. <laughs> At dumaan nga kami dito sa tindahan. Ayaw pa nga umuwi ni Maron at naaaliw nga daw siya. Eh sabi ko nga sa kanya, kailangan na namin umuwi at napakadami ko pang gagawin. Mamamalengke pa ako, nakakaloka. Kaya hayan nga at nandito na ako sa palengke para bumili ng uulamin namin. At gusto nga daw niya ng patatas, kaya bumili ako. At nag-iisip nga ako ng uulamin ko. Pag-uwi ko nga dito, abay inalok nila ako ng ulam. Tikman ko daw. At bumili nga ako ng bopis o ng matikman. O tita, bumili na ako ng bopis mo para mahusgahan ko na. <laughs> I-vlog ko nga daw para panoorin nila kung ano yung reaction ko. <laughs> So ayan na nga at dumaan na rin ako rito para bumili ng mga gamit ko at paubos na. Napakabilis ang pera, ano? <laughs> Kakaloka, dumadaan lang sa kamay mo. Nung malapit na nga ako sa bahay namin, aba may nakalimutan ako, nakakaloka. Dumaan nga ako rito para bumili ng sabon. Aba maglalaba ako ngayon, napakadami kong lalaba, nakakaloka. At ayan nga at may tawag ng tawag sa cellphone ko, nakakaloka. Dumating na pala yung order ni Maron. Ayan, ubos na yung napamaskuhan mo anak. Bili ka ng bili ng mga laruan mo, nakakaloka kang bata. <laughs> Kaya ayokong tumitingin to sa Lazada, eh, nakakaloka, napakadami niya nakikita. Kapag may nagustuhan siya, order siya agad. Palibhasa meron siyang pera at marami siyang ipon. Mainam sa bata yung ganon, hanggat bata nag-iipon siya para sa sarili niya. Para kapag may gusto siya, pwede niyang bilhin, hindi siya hihingi sa akin. Yun naman yung kagandahan sa anak ko. Tinuturuan ko siyang mag-ipon. <laughs> Pero ako walang ipon, nakakaloka. <laughs> At hen nga tuwang-tuwa siya sa kanyang laruan. Napapanood niya kasi to, kaya umorder din. Sa bagay, okay lang naman to para mahasa ang kanyang kaisipan kasi kailangan to ng pag-iisip. <laughs> At hen na nga at naglalaba na ako. At nagluto na rin ako ng kanyang request na ulam. Ang corned beef na may patatas daw. O, diba? Napakasarap. <laughs>